Sa mga pamangkin ko na hindi marunong mag-init ng kanin. So, ganito lang guys. Ganito lang mga nephews and nieces. Magpakulo kayo ng kunting init tubig doon sa kaldero na iinitan nyo ng kanin. Kailangan nakatakip yan at saka may tubig sa loob para mainit na yung katawan ng kaldero. Ngayon, pag kumulo na, ayan, mainit na yun, ayan, sobrang init na. Hinaan muna natin. Ilagay nyo na ang kanin. So, ganyan, kadaming tubig. Lagay na natin ang kanin. Ayan, naiinitin. Ngayon, so, lakasan mo lang ng konti. Pero bantayan mo. So, ganyan, lakasan mo lang. So, maybe mga 2 minutes. And then, pahinaan na ng todo. Yan, hinang-hina na ang apoy. As in, hina. Yan, sobrang hina na. So, iwanan mo yan. Mga 5 minutes, balikan mo. Then, turn it off. So, ganun lang kadali mag-init ng kanin. Huwag niyong initin direkta doon sa pinagsaingan. Tanggalin nyo kasi masusunog yan kasi natutong na yung ilalim nun. So, that's all guys. Thank you so much for watching.